Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
tanggap mo na.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay base doon sa vlog ni Kuya Vincent na nakadiscover kay la Miss Reychelle ay pumunta ito sa bahay nila Miss Reychelle upang kamustahin sila Miss Reychelle at ang kanyang pamilya. Pagkapunta nito ay naabutan niya na naglilinis ang magkakapatid. Naabutan niya rin ang batang kapatid ni Miss Reychelle na parang tumaba daw. Talagang halos lahat daw sila ay tumaba daw pagkatapos nilang pumunta sa Davao. Sabi naman ng isa pang kapatid ni Miss Reychelle ay napakadami daw kasing pagkain doon kaya talaga namang nanaba at nagkalaman sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman maglinis ni Miss Reychelle ay in-interview siya ng vlogger. Umupo naman si Miss Reychelle at kinuwento niya na talaga naman daw alagang-alaga daw sila nung pumunta sila sa Davao. Kada bahay daw na pupuntahan nila at lugar ay talagang nakahanda na daw ang mga pagkain. Kapag gigising pa nga lang daw sila ay talagang nakahanda na ang pagkain. Kaya hindi nakapagtataka kung talaga namang nanaba-naba siya at ang kanyang mga kapatid. Hanga daw siya sa pag-aalaga at sa sobrang asikaso ng pamilya ni Roel doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Isa daw talagang hindi malilimutan na experience ang pagpunta nila doon sa pamilya nila Kuya Roel. Pagtapos naman nito ay nakwento din ni Miss Reychelle na talaga namang nag-iipon siya at ang kanyang mga pamilya. Nagtatabi daw sila ng mga pera kada may tumutulong sa kanila ay tinatabi daw nila ito at kung minsan ay pinag-groceries kaagad. Nang sa ganun ay hindi daw sila mawalan ng supply at sobra daw sila nagpapasalamat sapagkat hanggang ngayon ay dinadagsa pa rin daw sila ng mga tulong. Sobrang saya ng pamilya ni Miss Reychelle sapagkat napakadaming nagmamahal sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nabanggit din ni Miss Reychelle ang ginagawa niyang pangangalaga sa kanyang papa. Nag-agree naman ang vlogger na ng interview na sinabi na dapat habang ngayon ay maagapan pa ang papa niya. Dapat daw ay healthy lamang ang kinakain nito at dapat talagang bantayan daw ni Miss Reychelle ang mga kinakain nito nang sa ganon ay hindi lumala. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ginagawa niya ang lahat nang sa ganon ay mapagaling at mapigilang lumala ang sakit ng kanyang papa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay nagkwentuhan pa sila. Tinanong naman na ng vlogger kung saan daw ang favorite place ni Miss Reychelle. Alam niya daw kasi kung saan daw ang favorite place ni Kuya Roel at ito daw si Miss Reychelle. Kaya naman kinilig si Miss Reychelle. Sapagkat kahit wala si Kuya Roel ay may bumabanat at nagpapakilig para sa kanya.
Tinanong niya naman si Miss Reychelle kung saan nga ang favorite place nito. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ang favorite place niya daw ay yung bandang baba doon sa kanilang bahay kung saan sila nag-iigib dati. Natawa pa nga ang vlogger at sinabing naalala niya daw noong doon nagpicture-picture si Miss Reychelle at parang siya daw ang model ng kagubatan. Nagtawa na naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa huli ay todo ang pasasalamat ni Miss Reychelle sa napakadaming tulong na hanggang ngayon ay dumadating sa kanila. Sobrang pasasalamat ni Miss Reychelle sa kanyang mga fans and supporters.
Doon ka pala pinunta. San, yung favorite, ano, di ba ang isang tao may mga favorite place yan? May pinuntahan ba kayo ng favorite place ni Roel? Na sinabi sa'yo?
Wala po.
Ako alam ko na.
Favorite place? Ano po?
Ikaw yung favorite place ni Roel.
Sana all.
Sana all.
Sana all.
<laughs> Kinilig yan.
Sana all. Favorite.
Ikaw, saan ba ang favorite place mo?
Saan po?
Ikaw, favorite place mo?
Favorite place? Wala.
Meron ka ba nun?
Wala po.
Wala.
Favorite place ko dyan sa baba.
Sa baba, ay doon sa pinupuntahan mo talaga.
Sa pinupuntahan ko.
<laughs> Pag naigib ng tubig, no?
Mm.
Ah, model-model ka pa dyan eh. Model ka ng gubat.
Diyan.
<laughs>
Diyan lang kami na ano, kasi di naman po kami yung naalis-alis talaga.
Oo.
Kaya wala.
Talagang noon pa man, nung na-vlog ko kayo, hindi ka naman talaga yung punta ng SM, hindi ka naman talaga totaling ganun eh.
Hindi po. Kasi walang ganito, walang ganun.
Yung ano pa talaga, wala.
Ngayon lang po kami nakakaano.
Layas-layas kasi nga, dahil man sa mga tulong ng mga sponsor.
Kaya
Kumbaga, noong panahon, grabe talaga, no?
opo.
Sa pera, wala din.
Kaya maraming salamat po sa mga taong nag-ano, parana sa amin ng ganun po.
Yung magandang buhay, no? Basta salamatan mo sila dahil sila yung tumulong sa iyo na magkaroon kayo ng magandang buhay, ano? Pahalagan mo bawat binibigay sa inyo.
Kaya nga.
Ingatan. Kasi darating din ang panahon kapag yung time na ay, nakapagtapos ka na, tapos gusto mong tumulong, ikaw naman makakatulong ka naman sa iba, di ba?
Kaya nga po.
Kaya ano lang, na tuloy lang sa hamon ng buhay. So ayan, kaya ako napapunta dito dahil meron pinapaabot si Sir Mario.
Sir Mario.
Kung matatandaan mo na may pinaabot din si Sir Mario nung pumunta ako dito, nung birthday ni Hazel. Yun naman, inabot ko kay Papa mo para sa panggamot.
Mm. Opo.
So yun, ano, yung mga nabibigay kay Papa mo mga panggamot, ipunin mo na muna.
Kasi kung babalik kami, pag gusto ni Papa mo ulit na magpa-check up, masabi lang sa akin, dadalhin natin sa pa-check upan ulit ano, para malaman natin.
Opo. Sabi lang niyo.
Kasi baka naglala si ano ni tatay at para kakain ng bawal, ha?
Opo.
Yun lagi ang ano ninyo. Sabihin niyo si tatay niyo na mag-ano, sabihin mo, gayahin mo kamo si Kuya Vincent, nagpapayat talaga, disiplinado sa pagkain. Kumbaga makukuha mo na yung mga gusto mong gawin dun sa ano, nabili mo.
Kaya nga po kapag may pera po ako, naka-grocery po ako agad.
Yan, tama yan.
Mga biscuit, ganyan.
Grocery lang. Oh, more on biscuit kasi ang biscuit nakakaano.
Kaya po mga biscuit po.
Pag ano ha, pag mga dilata naman ang bibilin nyo, ang gawin mo, pag nagluto ka ng mga may dilata, haluan mong gulay.
Basta. Opo.
Huwag kayo masanay na puro dilata lang ha.
Marami na akong dilata, pinadala po sa amin.
Okay.
Package. Yung po sa, opo, sa vlog ko po ba.
Pero sa package, may mga sausage yan. <laughs> Pero
Kay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!